Okay, welcome back mga sir, mga boss. At uh, kaya nga ba ng Broadway B T eight hundred amplifier itong speaker na Blast one thousand watts? Ito, tingnan nyo. Yan. Yan. Blast fifty ninety-five, one thousand watts. Yan na ano na speaker. So kaya nga ba? Kung ang pag-uusapan natin ay patunogin, kaya niyang patunogin. Yan, tumutunog siya. Pero in my personal experience at saka opinion, kaya niyang patunogin. Pero as in, mag-produce na talaga ng loud na bass o yung yanig talaga, wala. Yun ang katotohanan. Kayang patunogin, oo. Pero iba din pala talaga kapag amplifier yung nakabit dito, one thousand watts. So ganito kalaki yung voice coil niyan. So ginawa natin to, sira yung voice coil. Wala na sa align, ayan oh, naging problema niya. So pinalitan na natin kasi may mga gas-gas na, ayan. So damage na siya. Nagpalit tayo ng bago. So sa mga magtatanong, ang size ng voice coil ng ano ng Blast ay seventy-five millimeters. Okay? So total mahaba pa naman tong video natin o ano, kulang pa. Idagdag na natin tong ni-review natin. Bali nga may ano tayo, may binili tayo sa online na na-disappoint tayo. Ito yun oh. Yan. Ito nakalagay dito D one hundred, pero kung titingnan nyo, maliit talaga siya oh. Magkamukha lang. Pag, mahirap kasi sa online gawa ng ano. Ah, pag bumili ka, magkahawig naman siya. Ang nagiging problema, yung actual size. So nag-assume ka na katulad nito. Actual size magkaiba. Minsan wala naman, may iba naman na nakasulat kung ano yung size dito, dimension niya. Ah, yung iba wala, katulad nito. So nag-assume ako na itong ino-order ko ay ganito. Pero alam ko na na ano, alam ko na na mababa ang price niya. Parang napag-isip-isip ko na na mababa ang price niya. Sabi ko baka mataas lang magbenta doon sa Raon. Kasi nadala din ako sa buyo ng mga viewers na ano, yung mga bukang bibig nila dyan sa comment section na eh boss, mura lang sa online yan eh. Mura lang sa online yan. Eh di, tingnan natin kung mura sa online. Bumili ako, umorder ako. So usually dapat ito yung target ko.
Ang S R P nito sa Raon, pag bumili ka, depende sa tindahan na. So, kung matatawaran mo, makukuha mo ng nine hundred fifty. Ito naman, binili natin sa online, ah, kulang-kulang o pa seven hundred na yan kasi kasama pa shipping fee. Diba? So, halos kung titingnan nyo, kung sa malayo, hindi nyo ano, ah, hindi nyo akalain talaga na ano. So, sa likod naman, patayin ko muna. Sa likod naman, ito yung likod lang nyo, oh. Kung titingnan nyo. Ah, baka makuryente tayo. Tanggalin muna natin itong ano. So, tingnan nyo. Yan. Pero, nung nag-order ako nito sa online, yung picture na pinapakita sa akin, kasi di ba pag magtingin ka sa ano dun sa picture na nakapost, ito yung pinapakita nilang picture. So sabi ko nga baka legit. At sa nakita ko naman, marami nang bumili. Ito yung ano, ganitong ganito yung itsura nung pinapakita nila yung likod. Kaya napa-order ako, sabi ko, ba, totoo nga, baka totoo nga mas mura yung walang brand. Kasi ako sinasabi ko din eh. Sabi ko, try nyo po sa online yung mga walang tatak kasi sabi nga ng iba, kaya naman tumaas ang price nito kasi may tatak na, kumbaga brand ang binabayaran. Yan. So tingnan nyo yung ano, di ba ang layo. So ang liit lang ng I C niya. Yung I C nito malaki, ayan no, sa ilalim, naka-heatsink nga lang. Tapos yung power supply, malaki, capacitor, malaki din no. Ikukumpara mo yung diode. So ang diode niya naka-heatsink na, tapos tatlong yung capacitor. Hindi mo talaga masasabi na ano eh. Eh, ang problema, naniwala ako sa sabi-sabi ng ano eh. So, kumbaga nagpapaniwala tayo dun sa mga sabi-sabi ng nagko-comment na uh, mura. Marami din kasi nagsabi sa online daw mas mura. Meron naman talaga mas mura pero hindi sila magkapareho. Yun ang katotohanan. Siguro kung yung in-order ko sa online yung tigwa one thousand o tig, tigwa one thousand three hundred, one thousand two hundred yun. Siguro mga ganito yung quality nun ng laman. So, para sa akin hindi naman ano, kasi mura lang din naman siya. Kaya ganun lang din talaga yung ano niya, yung features niya o yung quality niya. Pero hindi naman to masasayang kasi pwede naman natin tong itabi lang, tapos pag may magpagawa ng mga Bluetooth speaker, ikakabit natin. Nga pala ito, nahulog na. Ikakabit natin to sa ano, uh, Bluetooth speaker. Sira na kasi yung board. Uh, hindi lang, hindi pa dinadala sa akin dito, baka mamaya pa. Gawan din natin ng video. Yan. So overall na to.
Tinisting natin to kung kaya ba talaga itong one thousand watts. Kayang patunogin, oo. Pero kung hinahanap nyo yung talagang bayong-bayo talaga na as in, uh, malakas yung bass niya o talagang malakas yung malakas na malakas yung tunog niya, malayo po siya kung ikukumpara sa ano. Pero kung wala kayong reference na amplifier na mapagkukumparahan, eh sa tingin ko pag kinabit nyo okay na, di ba? Kasi gumawa na ako ng video, di ba dati? Ah, yung D ten okay, kinumpara ko sa tunog ng one hundred watts talaga na amplifier, malayo ang power, malayo. So ayan mga boss, okay na siguro tayo dito sa ano, sa comparison natin. So ang pinaka mapapayo ko na lang, kapag mura, huwag ka ma-expect na katulad nito. So ang imagination ko, makakabili ako ng murang Bluetooth amplifier na ganito yung laman sa halagang ganito. <laughs> O malabo yan, kumbaga, kumbaga sa atin eh, yung mura na quality pa, parang isa rin sa patunay na hindi mag-exist. Pero hindi naman ako in-scam totally ng ano ng seller kasi gumagana naman at saka yung price. Siguro yung picture lang na nilagay nila misleading. Misleading yung picture kasi yung picture nila pag tiningnan mo dun sa ano nila, itong likod na picture ang ano nila nilagay nila eh. Kaya lang may price variation siguro kung clinic ko yung one thousand o one thousand three hundred o kung iba pa doon. Pero oh, baka ganito siguro yung quality na makukuha ko. So clinic ko yung pinakamura, yung tig six hundred plus, six hundred thirty ba yun? six hundred, basta ganito. Ito yung binigay sa akin. So hindi nag-e-exist yung ano, gusto mo ng ganito, pero ang gusto mong presyo pang ganito lang. So hindi talaga pwede. Kaya payo ko sa inyo, kung bibili kayo dyan sa online, kung gusto nyo mas maganda, mas maganda rin yung presyo yung ibibitaw nyo. O mas maganda din yung budget nyo. Ganun lang kasimple yun. So lesson learned sa akin, kahit pa paano hindi naman masasayang tong binili ko. Magagamit ko pa naman yan in the future. Sa ngayon hindi pa siguro. Pag may nagpagawa ng Bluetooth na sira ang board, yan, i-offer natin yan para mabawi natin yung ginastos natin. For the meantime, tabi ko lang siya muna as a stock or ano, uh, pang pyesa o kaya pangangailangan balang ito. Sure ball na to kasi uh, da dapat nga kasi ito yung ikakabit ko doon sa ano, kaya lang napaka-unfair naman. Yung price na pinag-usapan namin ng customer ay para dito. So yun nga lang, imbis na ang kikitain ko doon sa gagawin ko ay ano, napunta na dito sa unit na to. Okay. Maraming salamat mga sir, mga boss. Ayan. Ayan. Okay.